Uh, San Juanico na kami eh. Ito. <clears throat> Ito ano, island, oh. Ayan, uh, San Juanico na kami. Patacloban. Ayan, ayan. Ayan ang San Juanico. Kita nyo? Ayan ang San Juanico. Oh. Di ba? Year two thousand, napunta ako dito. Ibra player na sa tuktok. Hindi ko makakalimutan yan. Ngayon, second time ko na naman Tacloban. Tugtog, tayo yung tugtog. Pa-copyright tayo. Yan. Tacloban na kami ngayon. Ayan yung mga ano.
San Juanico Bridge.
San Juanico, ayun, ganda oh. Hmm. Yan ang mga capture mo, mga tama yung mga ano, yun, oh. Diba? Island to island yan. Hmm. Diba? Hmm. Ayan yung simbahan, oh.
Oh, ganun dyan.
Pwede naman pala mag-jogging dyan.
Oh. Dito tayo sa simbahan. Dito yung San Juanico. Dito tumalon si Dante Varona. Si Dante malapit din. Tayo, Tacloban tayo ngayon. Ito ang Tacloban City yan. Doon, tatawid tayo doon. Pupunta natin yung B N G. Tapos sa tower. <laughs> Nandiyan yung barkong dumuong, makikita natin. Yan, pababa na tayo. Hindi pala mahigpit, no? Wala ngayong mga gwardiya. Dati pa isa-isa lang dumadaan dito eh. Yan, no? Baba na tayo. Hmm.
Ang bantay, ha?
So, may bantay dito. Ayan, oh. Oh, bata pa.
Bawal. Maganda ang maglalakad at pinagbawalan.
Ayan, Tacloban. Angas, oh. Welcome to Tacloban City. So, nagmahigpit na ngayon dito sa loob na Tacloban na kasi. Proper na tayo eh.
Ano mo to? Parang sa atin lang.
<laughs> Inaantay nila yung mga <laughs> checkpoint.
Ito. Checkpoint eh.
So, nagkunyari, nahi, nagpapahinga sila para hindi sila, ayun yung mga, mga modus.
L T O. Ah, inaantay nila yung ano eh, punerarya.
Yung mga modus nila, hindi na uobra ngayon yan.
Kabisado na sila.
Kabisado na ng mga gwardiya yan. Oh, ayun, ayun. Eto yung barko, ayun, oh.
Saan ba sila Lapu-Lapu? Nandiyan ba?
Eh, yung barko.
O, hindi yan, iba yun.
Dumuong na barko. Schooner yan eh. Ayun, oh.
Sumadsad simento na yung barko eh.
Ayun, oh. Pa-picture ka na dyan, ayun, oh.
Ayun pala eh, daungan dyan yung dati.
Ayun, oh. So, nandito kayo sila, oh, ayun, oh. Eto yung Eva Jocelyn, oh. Yan. Pa-picture sila, oh. Yan.
Thank you.
Ang angas. Ayun si Sir, oh. Ginawa nila photographer si Sir, oh. Oh.
Ngayon sila
Ayan si Ray, oh. Ray, pinipigilan mo yung barko, ah. Para pinigilan yung barko, oh. Si Ray, oh. Ayun, oh. Ayun si Ray. Diyan, malupit, ah. Oy, video to. Naka-vlog ako, eh. Welcome. Naka-vlog ako, eh. <laughs> Hmm. Ayan yung barko sa Tacloban. Ito yun. Hmm. Akyat tayo. Hmm. Ayun, oh. Ayun naman, oh. Pinaka, ano. Dumuong to, eh. Yung barko. Asan ka na? Dito, sa tuktok, oh. Hmm. Yung barko, eh, oh. Philippines na, oh. Oh. Oh, ayun, oh. So guys, andito kami sa Tacloban ngayon. Ito yung barkong dumuong dito sa, ano, sa kalsada. Hindi na tinanggal. Ayun, oh, si Miril, oh. Ah, ayun, ayun, oh. Oh. Di ba? Hawakan Pilipinas, oh. Hawakan mo. Dito. Tingin ka. Ayan. Oh. Oh. Oy, picture mo kami! So, ito yung barko.
Ikaw talaga sumadsad dyan dyan?
Oo! Tacloban yan, ano. Jocelyn yan, Jocelyn. Eva Jocelyn, M B.
Ito yung kuha mo. O, tingnan mo yung kuha mo.
Oh. Ayan yung barko. Hmm. Uh, okay yan, ha. Ayan, bundok pa, Tacloban.
Hello. Hello, team. Anong balita sa Santa Monica?
So, tatapusin ko na ang vlog ko. Andito kami sa malapit lang bundok, ano, Tacloban. Shout out na lang sa Kagawad Alex Chua, tsaka kay Jeff Candelario, ah, kay Arlene Apura, kay Ray Villarin, shout out. At saka kay Danny Malapit, at saka kay Janet Del Rosario. Angelita Quinto, shout out, tsaka kay Aligaya. Kapoy?
Eat Bulaga nga, four hundred forty-six views lang sa reels ko yun.
Oh. Bye-bye!